Laot ulit kami. May alon-alon ulit. Oh, ayan. Pero hindi tulad ng minsan. Laot kami. Makikipagsapalaran na naman. Sana this time meron na. Ayan, si Kapitan. Ayan. Patago yung iba. Iba yung naghahayuma. Tapos ito ang aming ulam. Tilapia naman.
Paksiw, paksiw.
Paksiw daw.
Para maraming huli.
Oo. Ayan, nagbili ako ng apat na kilong tilapia. Lautan na naman kami. Mga gamit namin. Medyo kalma-kalma ngayon kaysa nung labas namin ng minsan. Oh. Shout out daw doon sa kusinerong yan, ng gwapo. <laughs> Yeah. May syoktong ka daw pag uwi ng mga bus. Ayan, dito sa bandang huli, habang sila ay nag nananakbo kami, sila ay naghahayuma naman. Oo. Pagsapalaran na naman kami. Sana this time meron. Last time may ano, kulang pa sa krudo. Sana this time, hopefully, marami.